Aries, umiwas sa mga tao na mahilig magbiro at laging inuukilkol ay ang pera dapat ay iwasan na kagad, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang gabay signos ng kalikasan. Taurus, laging manigurado sa mga kausap para makaiwas na mawalan ng pera at mawalan ng mahalagang bagay, ang gabay signos ng kalikasan. Gemini, dapat na maging maunawain at lumayo na kagad sa makakausap, pag may nadarama ng pagkainis, para wala ka maging kalungkutan ngayong araw, ang gabay signos ng kalikasan. Cancer, huwag kang magiging matapang sa usapan ng pamilya, para ang mga plano sa usapan ay magawa ng maayos, ang gabay signos ng kalikasan. Leo, pag naging masigla sa pakikipag-usap ay okay ang resulta, pero pag may kalungkutan kang nadarama ay huwag nang tumuloy dahil walang magagawang maayos, ang gabay signos ng kalikasan. Virgo, ugaliing laging mapagmasid sa kausap at sa mga sasakyan para mapag-ingatan mo ang iyong sarili, at mahahalagang bagay sa iyo, ang gabay signos ng kalikasan. Libra, kung masigla ka sa iyong pupuntahan ay okay para gawin, pero kung bantulot at may agam-agam ay mas maging maingat, ang gabay signos ng kalikasan. Scorpio, umiwas muna sa kausap na nagaangat sa sarili, at tungkol sa pera tukso siya ng maling pag-ibig sa iyo ngayong araw, ang gabay signos ng kalikasan. Sagittarius, kung gagawa ng isang desisyon, sa trabaho ay dapat na maging mas maingat para walang maging kalungkutan sa iyong magagawa, ang gabay signos ng kalikasan. Capricorn, laging maging maunawain sa kapatid at sa kaibigan, ngayong araw para ang iyong maging desisyon ay maging maayos, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang gabay signos ng kalikasan. Aquarius, huwag na munang sumama sa mga biyaheng malayo ngayong araw, para makaiwas ka sa ikakahina ng kalusugan, ang gabay signos ng kalikasan. Pisces, at kung pera sa pera ang usapan ay umalis na ng maayos para wala kang maging gastos, na hindi nararapat, ang gabay signos ng kalikasan.